Uy, alam nyo ba na magkaiba ang pagiging mabuti at pagiging mabait? Tara, alamin natin kung bakit. Mga kapitbahay, oras na para intindihin ang pagkakaiba ng mabuting tao at mabait na tao. Ano nga ba ang mabuting tao? Ito yung tao may matibay na prinsipyo at moralidad. Parang yung kahit walang nakakakita, ginagawa pa rin niya ang tama. Iniisip niya ang long-term effect, hustisya, at katotohanan, kahit pa may magalit sa kanya. Ngayon, ang mabait na tao naman, ito yung friendly mong kapitbahay. Maunawain sila, madaling lapitan, at nahihirapang tumanggi. Mas mahalaga sa kanila ang pakikisama kaysa sa istriktong prinsipyo. Parang yung laging nagpapatawad at umiiwas sa gulo, kahit hindi naman laging patas. Dito medyo magiging interesante, ang mabuting tao, pwedeng magalit at lumaban sa hindi tama, kahit may masaktan. Pero ang mabait na tao, mas pipiliin niyang manahimik para walang gulo, kahit hindi tama ang ginagawa. Sa madaling salita, ang mabait na tao, hahayaan na lang ang mga bagay-bagay para masaya ang lahat, samantalang ang mabuting tao, ipapatupad ang rules para sa ikabubuti ng nakararami, kahit mahirap. Kaya tandaan, hindi lahat ng mabait ay mabuti, at hindi lahat ng mabuti ay mabait. Ikaw, ano ka?